Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoo mga hinday. Kaway kaway!
Hello mga idol, dami insekto oh. Yan mga beneficial insects.
Yan oh! Ayan, nandito kami sa farm dito sa Polonuling, Tupi, South Cotabato. At nakakatuwa po yung araw dahil uh, ito na po yung update ng aming pakwan. At uh, ito sa likod natin partner, ito yung Taiwan na pakwan.
Yes, sweet, ano to? Sweet baby.
Sweet baby.
Yan, ika fifty days old na po nating pakwan mga idol. At saka two weeks from now is start na po tayo ng picking. At mga idol, alamin po natin kung ano yung mga epekto talaga ng patuloy na pag-ulan dito sa ating uh, watermelon dahil perfect attendance talaga partner yung ulan.
Mm. Every day.
Araw-araw ulan. Kung makalimot sa umaga, paghapon, for sure ang ulan talaga.
Yan.
At saka ito yung mga isa sa mga nangyari sa pakwan natin, no?
Nasira.
Pero good things before tayo dyan, ang dami pong mga bugs dito na hindi naman kumakain ng dahon ng pakwan, kundi damo yung kinakain nila. Yan oh, ito.
Ito lang yung mga damo na to.
Hmm?
Yan.
Ganitong damo, wala ng dahon, no? Kinakain ng mga bugs.
Oh, yan.
Yan oh.
Yan. So maganda din kasi helpful dito sa aming farm, no.
Grabe, dami. Hmm?
Yan, sobrang dami. So hindi namin alam kung saan sila galing pero nakakatulong din sila, no. So yan ang advantage.
Yes, ang disadvantage.
Pag maulan, ito po ang disadvantage. Ito ang nangyayari sa pakwan.
Yan.
Dito, dito, tingnan mo. Jor. Yan.
Yan, ito nang nangyayari sa ating watermelon, oh.
Oh. Ito yung sweet baby.
Sweet baby ba yan?
Oo, yan mo. Oh, oh pero mali maliit pa pero oh.
Oh, halata.
Wow.
Yan.
Sobrang na ano talaga siya.
Sobrang, uh, ano na? Nalanta siya sa ulan.
Oo.
Grabe, nalunod yan siya sa ulan.
Nalunod siya sa ulan kasi everyday. Tingnan mo, oh.
Yan.
Tingnan mo, lapitan mo dito. You know? Pero maliit masyado pero pink. Pink na pink. Medyo papadating na sa pula.
Yes. Partner, first time ulit tayo nagsama. May nag-comment sa ating video na bakit hindi daw tayo magkakasama parati.
Oo, kasi
<laughs> Kasi conflict po ng schedule mga idol.
oh, si partner kasi may trabaho. So ako naman, uh, may, minsan may mga ano, may mga service ako pero di, usually dito naman talaga ako palagi, no.
May pakyaw. Oh.
So makikita nyo, kaya palaging iba-iba yung ano, siya mag-isa, Saturday, Sunday dito siya, ako Monday, anytime pa sa ano.
<laughs>
Pag Saturday, Sunday, siya na lang nandito para makapagpahinga din ako.
Oh. Sa susunod, baka hindi na Saturday, Sunday.
Oo, kasi may magre-reschedule na siya. So yun ang advantage, no.
Ito yung mga sweet baby mo, partner, na galing sa Taiwan.
Yan. Malalaki na.
Pwede ba ito mabuhat, partner? Pag ma-detach, wala ba tayong kasalanan dito?
Ayan. Abangan nila partner kasi mag ano tayo, magkakaroon tayo ng pwesto dito sa ano, sa labas ng Tupi, yung maraming prutasan doon.
Ito. Wow.
Magkakaroon tayo ng pwesto para makatikim yung iba ng sweet baby.
Yes. Ito Venus, oh.
Yan.
Yan. Eh, may mga tae ng ano, bugs. Bugs ba ito dyan ang tae, no?
Hindi, may napasukan na tayo ng uod. May mga uod na papunta.
Ah, may uod na pa konti-konti.
Kasi sa sobrang ulan, yun ang ano,
Possible talaga yun na ano, papasok.
disadvantage. Pero ngayon, araw, maraming salamat sa Poong Maykapal na nag-init talaga siya.
Nag-init. Sa wakas.
So hopefully, Tuloy-tuloy yung pag-init. Sana tuloy-tuloy.
Yes. Sweet baby mo partner, tingnan mo. Yan, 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 yan.
Ito, ito, ito. Ito.
Yan.
Laki na oh. Hmm?
Yan. So far, ito pa lang yung nakita natin na damage mga idol. Pero sana po hindi naman po lahat malunod yung ating mga bunga.
Ay, grabe. Kabigat talaga ba?
Tingnan mo. Ibuhatin mo kaya partner.
Ito na. Ito na. Ano, dali, tingnan natin. Baka maputol eh.
Ito mas malaki pa oh. May mga eight kilos na siguro to. Oh.
Ang ganito kasi na ano na pakwan, kaya niya mag-range ng fifteen to twenty kilos. Nung nandun ako sa Taiwan, malaki masyado.
Grabe.
Kung nakita niyo yung picture ko, ganun, laki, fifteen to twenty kilos.
Oh. Mag, ano pa to kasi may two weeks pa siyang natitira.
Oh.
Sa two weeks na yon, pwede hindi pa siya mahinog. Maybe abutin pa siya ng three weeks. So baka jumbo na talaga to mga idol.
Partner, at saka yung hindi natin alam kung ilang days siya i-harvest. Baka kasi yung iba, seventy days para mas malaki. Pero titingnan natin sa sixty-five days kung titikman muna natin.
Cut natin to. Ika-cut. Ika-cut natin.
Mag-gawa tayo ng review, tikman natin kasama sila lahat, sila jury sa farm para at least matikman.
Ah. Uh,
Matamis ba? Ganun.
makakat natin to.
<laughs> Pakat natin yan, tikman natin.
Yan.
Doon ang mas mga pinakamalalaki. Diyan oh, yung partner oh. Yan.
Ayan, ito, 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 ito. Dami.
So common problems pag mga tag-ulan, ito yung sabi ni Jury, mga uod. Pero ang maganda kasi sa pakwan namin, tingnan nyo, ang lalago ang dahon.
May pahabol pa partner, oh. May pahabol pa oh.
Oo.
Yan oh.
Regular po ang pagsispray nila dito ng mga full, foliar fertilizer. Yung ginagamit nila ay Primo Plant Booster.
Primo Plant Booster.
Oo.
Yun. Ito yung mga, maliban sa hybrid na tong pakwan na dinala mo partner, lalo pa siya ma-expand dahil sa growth hormones doon sa foliar fertilizer na Primo.
Oo. Grabe kalalaki na oh. Oh, sobrang laki. Ang bigat. Ah! Mabigat siya.
Yan.
Yan nasa ano, pero mabigat oh.
Yan oh.
Yan oh. Yan.
Yan, nalublob sa putik. Maputik pa mga idol hanggang tuhod po doon.
Oo.
<laughs> Ano nangyari sa butas mo?
Naabot niya dito oh.
<laughs> Yan.
Ayan. So, ang ano partner, ang kagandahan, walang nagtanim ng sweet baby. So, tingnan namin kung magkano yung presyo namin dito.
Oh.
Kung gusto mo makatikim, punta ka sa farm namin.
Yes. Libre ba?
Yan. Huy!
Libre ba partner?
Siyempre, bayad, tunto. <laughs> Oh.
<laughs> Doon tayo punta sa seedless. Baka mamaya sabihin nila yung sweet baby lang malaki.
Partner, at saka yung abangan nila dito, may Sweet Venus, yung pinakamatamis na pakwan na natikman namin ni partner sa buong buhay namin, nagpollinate dito sa Sweet Baby. Ang Sweet Venus, bilog.
Oh. Oh.
Ang Sweet Baby, pahaba.
Oh.
Meron dito pahaba na Sweet Venus ang muka. Di ba puti yung Sweet Baby?
Oh.
Yung Sweet Venus, may grove, grove, grove na green. Tingnan, mapakita mo dyan, partner. Yung iba dito, pahaba na sila.
Oh.
So, yun ang abangan nyo.
Mercury wala.
Ha?
Mercury.
Ha? Wala, wala yung Saturn.
Mercury, Mars.
Wala din yun.
Venus lang.
Venus lang.
<laughs> Ito po yun siya mga idol, ang Sweet Venus.
Yan.
Yan.
Meron na dito yung mahahaba, pero hindi siya ganun karami na Sweet Venus. So, ang Sweet Baby, paano ko lang sa inyo, review. Uh, nung sa Taiwan ako, tinikman ko siya. Hindi siya ganun katamis.
Ay, baka hindi na sila bibili pag ganyan.
Hindi siya ganun katamis, pero partner, pulang-pula siya.
Ah.
Tamang-tama yung ano niya, yung tamis. Ang nangyari, pinulinate natin sa Sweet Venus.
Sweet Venus. Ito na, oh, ito na, ito na. Ito na, oh.
Ayan oh, pahaba ng iba oh.
Oh.
Hmm. Baka matanggal nga lang.
Yan.
Huwag na, hindi natin nabuhatin.
Yan.
Doon tayo sa ano, seedless natin mga idol.
Oh, dami dito, bunga sa ilalim.
Oh, grabe na Sweet Venus oh, parang ano, oh, parang seedless kalaki.
Yan oh, oh.
Partner, oh, grabe oh.
Napulinate sa seedless.
Ah, mga six kilos to ba?
Ayan oh, ala parang hinog na.
Oh, malapit na. Yellow na yellow na oh.
Hinog na siya oh, pag ganyan, ang, ganyan sinalis para malaman na hinog, ganyan.
Hindi, meron pa itong pungango niya partner.
Yung string, yung string.
Hindi pa siya nagliit.
Oo.
Dapat daw magliit daw to. Ito, ito, ito.
Oo.
Pakita mo partner.
Pag mag-dry-dry konti, no.
Ito, kapag mag-brown.
Oo.
Tapos, ito, pag nagliit daw. Yan, isa, isa sa mga sign.
Ayan.
Pero pula na yan siya for sure.
Sweet Venus yan.
Oh.
Sweet Venus, Sweet Baby, Sweet Venus, Sweet Baby. Dito naman sa kabila, seedless.
Seedless. Sweet seedless.
Sweet seedless kasi napulinate siya. Yan. Kita mo partner.
Yan, dito tayo. Hindi, Venus pa dito.
Venus pa dyan. Hindi, meron seedless doon, oh.
Doon tayo, doon tayo.
Doon sa kabila tayo. Tawid tayo dito.
Oh. Eh, dito na, meron na seedless dito. Ay, grabe yung mga Venus dito. Oh.
Malaki pre, malaki.
Parang seedless siya kalaki.
Talaga?
Oh. Wala masyadong mga insekto dito.
Ayan oh, seedless oh.
Ito seedless mga idol. Oh.
Malalaki.
Naiwan yung cameraman natin.
Ayan, laki, laki.
<laughs> Dito partner, pakita mo yung ano natin, seedless.
Tingnan mo, tingnan mo. Laki oh.
Yun. Ito, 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 ito.
Wow!
Jumbo seedless.
Jumbo! Jumbo sa laki.
Yan. four up na to pag ganyan na mga ano,
Nasa eight kilos na yan.
eight kilos.
Wow! So, gaano kalaki ang pinakamalaking sweet uh, seedless, Jor?
Abot yan ng twelve kilos.
twelve, twelve kilos.
Yan din oh. Laki din yun oh.
Ito oh. Ito malaki din oh. Tingnan mo. Sweet Venus to.
Hmm.
Parang gusto ko tong Sweet Venus. Sobrang laki. Bakit sobrang ganun? Hindi, wala tayong Sweet Venus na ganito kalaki dati.
Hmm.
No, kasi mga two kilos lang yung atin dati. Ito oh, mga six kilos na to.
Hmm.
Yan. Yan, ito oh, dami.
Mas lalaki pa yan kapag uh, nakapiking na tayo.
Pag nag-picking na, kasi meron pa siyang one week na natitira bago siya i-picking.
Ayun. Hmm.
Dito tayo partner.
Ayan. Tingnan mo partner ah, fifty days na pero tingnan mo green na green pa rin sila oh, yung mga dahon. Hindi natin na-experience to sa Lambayong eh.
Yes. Hindi, maganda talaga yung foliar na ginamit natin, yung Primo Plant Booster dito.
Dito saka yung area natin maganda din. Yun ang advantage.
Yes. Ang disadvantage lang, tuloy-tuloy na pag-ulan, kaya nalunod yung ibang bunga ng watermelon natin.
So, sa mga nagtatanong kung uh, nagwo-worry kasi nga maulan, bibiak daw.
Hmm?
So far sa amin ngayon, hindi pa namin masabi na so good kasi fifty days pa lang.
Hmm.
So, so far, wala pang nabiyak, no?
Oo. Wala pa namang nabiak.
Uh, yung kanina, parang nalunod lang. So medyo mababa kasi siya.
Nalunod siya sa tubig.
Yung iba kasi dito naka-elevation. Kasi tingnan nyo yung canal system namin, medyo mataas talaga.
Ito, ito. Tingnan mo kahit yung sagingan natin nabansot sa tubig. Oh.
Hmm.
Oh, yan. Ito mga idol, oh, yan. Araw-araw kasi naulan dito. Oh.
Pero sobrang daming bunga talaga, sobrang daming bunga. Yan.
Yan, hanggang doon po.
Hanggang doon sa dulo. So, ito mga sobra lang one hectare, ah, half hectare to.
Yan.
Yan ito kalawak. Punta natin ito partner para makita nila ng iba.
Yan. Dito tayo, dito tayo.
Tuloy kayo dito. Yan oh, mga seedless oh.
So sa ganito, sa ilang puno to lahat, partner?
Nasa one five ata? Mga ganon.
one thousand, one thousand five hundred.
Hmm.
So more or less.
More or less lang.
So palagay natin yung one thousand nagbunga.
Hmm.
So palagay natin sa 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 one thousand na yon, may may kilo siya na five kilos, five kilos lang.
Hmm.
So five thousand kilos, pinakamababa na yon.
Oh, huwag mo nang kum- kumpitahin.
Ha?
<laughs> Baka lumagpas tayo.
Oo nga, baka maka ten thousand.
<laughs> Pero mga idol, dito is nagpa ano na tayo doon, nagpadamo dito sa punuan ng pakwan dahil yung balls dito may mga fertilizer pang natitira, tataniman natin ng okra dahil iraraton natin yung ating watermelon.
Hmm. Oh, kasi nga
Susubukan lang iraton, baka mag-click naman at saka magbunga. Subok lang naman ito siya mga idol ha.
kasi marami pang ano to, eh, buno eh.
Oh, pero habang nag-wait tayo na magraton siya, magbunga, tataniman na po natin ng okra dito yung mga hanger niya, nakahanger.
Ganda. Hmm. Sa gilid at nasa gitna. Oh. So bakit okra? Kasi okra medyo mataas ang presyo.
Mabilis, mabilis din.
Mabilis din. Tsaka, oh.
Oh, at saka hindi siya nagapang.
Tsaka main crop namin dito talaga, kung makikita nyo, meron kami mga saging. Nakita nyo sa gilid, may mga saging.
Yes, yan ang mga saging oh.
Saging yan, yan. So hopefully sana yung saging mabuwa masyadong uh, uh, marami kasi ito lahat, no.
Mm.
So pinipray din namin na maganda din yung tubo niya. Kasi medyo maulan eh, nasobrahan. Pag lakalag kasi yung tubig, matotrauma sila katulad nyo sa likod nyo, yun oh.
Yes.
Tingnan nyo sa likod nyo, tingnan nyo doon.
Grabe. Ayan oh.
Yan oh. Yan. Yan yung mangyayari.
Yes. Isa din sa disadvantage ng araw-araw na pag-ulan mga idol is mabilis din po yung pagtaas ng mga damo kasi pag nag foliar fertilizer tayo ng Primo, matamaan yung mga damo, mabilis din po siyang uh, tumaba.
Lahat. Hmm.
Gayon to.
Kapitan.
Tumaba din siya.
Oo, taba din siya. Yan. So pero, pero uh, wala lang problema kasi nga matatang, malalaki na sila.
Yan. Kaya dapat eliminate natin to.
So nagbubunga na lang sila tuloy-tuloy.
Hmm.
So makakatulong din yung damo pagka after.
At saka, ito yung klaseng damo na inatake ng mga bugs, oh.
Yan.
Yan, ito may mga ano. Buti na lang hindi pakwan yung kinakain nila.
Kinakain nila. So pili lang ang pagkain.
Pili lang.
Yan ang kagandahan.
Yan.
So at least tuloy-tuloy pa rin, may mga bunga pa rin. So hopefully August, second week, yan, grabe harvest, no? First week, second week, yan ang harvest namin dito.
Yes.
So sana makatikim kayo sa mga pupunta dito at uh,
Yan. At saka, magpo-post po kami mga idol kung saan nyo po mabibili yung ating watermelon farming. Maybe magkaroon po kami ng pwesto sa labas. Subok po tayo.
mm, mm,
And uh, siyempre, presyong pang subscriber.
oo. <laughs> Free test.
<laughs> Ayan.
Ah.
Free, may free test ba?
Oo. Ilonggo ma, free test. <laughs>
<laughs> Ayan. So yun yung update namin sa ating farm mga idol. So mag-update pa po tayo sa pipino dahil may order po tayong five hundred kilos ngayon sa pipino. Walang katapos ang harvest sa ating pipino.
Mm.
Ikapang ilang harvest na ba? Walo?
Walo na, sabi ni Jomar, walo na daw.
Walong harvest na po mga idol.
So ang kagandahan, partner, ang presyo
Oh, eight pesos.
eight pesos. So, oh.
Yun yung good news. <laughs>
So, at least, no, ang <laughs> presyuhan natin, kahit maliit, kumbaga sa farm mo, maliit siya, pero sobrang dami naman ang harvest mo.
Oh.
Hmm.
Partner, di ba nag-post tayo ng eight pesos ang pipino?
Hmm.
Nag-message yung kapatid ko sa Negros.
Oh.
Nakita niya yung post doon sa Libertad sa Manila, one hundred ten ang presyo ng pipino.
Oh. Uy, kaganda.
Baka milyonaryo na tayo pag ganun ang presyo dito.
Oo nga no, kasi sa, sa every three days, kaya natin mo one thousand eh.
Oh, halimbawa ngayon mag-harvest tayo ng five hundred kilos times one hundred ten, kahit palagay natin one hundred, fifty mil isang araw lang.
Oh. fifty million. Uy, kaganda ba?
eighty-five kilos per kilo naman sa Ilocos Norte, tumawag sa akin kagabi.
Uy, eighty-five pesos per kilo daw sa Ilocos.
eighty-five? Sinasabi ko po sa inyo, talaga yan. Nakita mo.
Huwag na natin pag-usapan, masasaktan lang tayo.
Partner, mamaya pag-usapan natin doon na pag nagtanim kami ito sa South Cotabato, mag-video kami, huwag nyo kaming sabayan mga tunto.
Hindi magsabay sila sa Ilocos.
<laughs> Doon sila magsabay sa ibang lugar. Sabi ko nga sa kanila, huwag nyo naman kami sabayan, nag-live ako. Kasi mag...
Oh, hindi, marami pa nga nagtatanong na kung saan makakabili ng, ng pakwan eh.
Oh.
Magsasabay naman siguro sila. <laughs>
Huwag kayo magsabay sa amin pag nasa South Cotabato kayo.
Oh, pwede silang mauna konti or magsabay, mag-delay konti para hindi tayo may, uh, masunog lahat.
<laughs> Oo, ay, yun ang gagawin nyo. Kasi tanim kami ng talong, huwag kayo magtanim ng maraming talong. <laughs>
<laughs> Sige, paano tayo?
So, ayan.
Yan, mula yan dito sa aming farm sa Polonuling uh, <laughs> Tupi, South Cotabato. Happy farming mga idol.
Ayan, don't forget to subscribe channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo palagi sa uh, aming uh, farm ideas dito sa aming uh, farm dito sa Polonuling Tupi, South Cotabato. Maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Happy farming.
<laughs> Bye-bye.
Kaway-kaway!
Bye-bye.